Okay lang naman kung ayaw nyo na. O, DJ, isa pa daw.
Viral ngayon sa social media ang naging performance ng aktor na si Albie Casiño sa naganap na Mutya ng Cotabato 2023 dahil sa komento ng mga tao na di umano'y lasing itong kumanta sa stage. Makikita kasi sa video na napaka-hyper umano ng aktor habang kumakanta, kaya naman hindi naiwasang isipin ng ilan na baka uminom ito bago mag-perform para madagdagan ang lakas ng loob habang nasa stage. Gayunpaman, kaagad na itinanggi ng kampo ni Albie na lasing siya nung mga oras na yun. Ayon sa manager ni Albie na si Leo Dominguez, tinanong niya raw ang aktor ukol sa isyong ito at kaagad naman umanong nilinaw sa kanya ni Albie na hindi siya uminom bago ang kanyang performance sa naturang pageant. Ginusto lamang umano nitong maging masaya ang mga manonood sa kanyang pagkanta, kaya ganoon na lamang umano ang ipinakita niyang energy. Kwento ni Albie, dalawang awitin daw ang kinanta niya dahil ang una raw ay harana niya para sa mga kandidata ng naturang pageant. Samantalang para sa mga audience naman umano ang pangalawa niyang kanta, kaya naman bumaba raw siya ng stage at lumapit sa mga manonood. Ayon pa umano sa isang text message ng manager ni Albie sa PEP, alam naman umano ng mga tao na may ADHD si Albie, kaya mapapansing lagi itong hyper. Mga pahayag nito, "He has ADHD, kaya always hyper siya. He did only what was told of him to go to the crowd." Paliwanag pa nito, hindi raw lasing si Albie noong mga oras na yon, kundi puyat, dahil alas 2 ng madaling araw umano ang call time nito at alas 5 ng umaga lumipad patungong Davao. Kaagad din umano itong nag-rehearse pagdating ng Davao bago bumiyahe sa mismong venue. Kaya naman wala raw itong pahinga bago ang performance. Dagdag pang mga pahayag ng manager ni Albie, "He didn't drink, puyat siya. His call time sa airport was 2 a.m. and flight was 5 a.m. Upon arrival in Davao, they brought him straight for rehearsal. Wala pang tulog. Halos 2 oras din yun na biyahe. Kaya nakakapagod din. Pero pinilit pa rin ni Albie na maging lively ang performance niya para sa mga tao." Samantala, maraming netizens naman ang nagtanggol sa aktor at sinabing wala naman umanong naging problema sa performance nito dahil nag-enjoy naman umanong maraming manonood at wala siyang binastos sa event. May ilan din na ikinumpara si Albie sa ilang artista na naimbitahan din sa mga ganitong klaseng event upang mag-perform, ngunit hindi raw bigay todo sa performance sa kabila ng malaking talent fee. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito.
Si Albie Casiño ay merong attention deficit or hyperactivity disorder. Nung nasa PBB pa lamang siya, pinaliwanag na ito ng isang doktor kung bakit ganyan siya kumilos at magsalita. So sana wag po natin gawing katatawanan ang kondisyon niya. Bagkus intindihin po ito. Hindi po siya lasing. Sadyang ganyan lang po kumilos ang karamihan ng taong may ADHD. Ang mahalaga, wala siyang binastos na kahit sino. Magaslaw lang siya, pero kwela naman ang pagkanta. Bagay sa kanya at cute naman.